Hi guys, good morning, good morning, good morning. Guys, andito tayo ngayon sa garden. Haharvestin na natin yung talong kasi nagpapabakod kami. Medyo mahirap ang pag-ano nila. Kaya harvestin na natin kahit medyo maliit-liit pa yung talong. Alright? Guys, yung talong namin. Madaming bunga. Ay, nako. Lalaki pa sana to eh. Nagbabakod kasi kami kaya ano, medyo na-disturbo sila. Kaya tanggalin na lang. Medyo bata-bata pa. Yan o. Tatanggalin na natin bunga nila. Ay, tatlo. Ang daming bunga talaga oh. Hmm. Yan. Nadidisturbo sila sa garden. Oh, tingnan mo naman yan. Napakarami. Hmm. Meron pa dyan. Dalawa. Ayan oh. Haharvestin ko na. Medyo bata pa. Dali. Ito guys, medyo bata pa sila oh. Nagpabakod kasi kami kaya maano. Ako, yung kalamansi. Na ano yung puno, ang dami pa namang bunga. Sayang. Yung guys, yung kalamansi namin, namumunga na kasi markot ito eh. Marketing to. Marketed to. Ayan oh, daming bunga. Dami niyang bunga. Sayang. Ayan. Kaya kukunin ko na yung ibang talong. Hinarvest ko na tong mga talong ko. Kaysa naman maano. Yun ang yung bakod namin. Ayan.
Sayang eh. Teka guys, punta ko doon sa kabila. Meron pang ano doon. Mga talong. Kuhanin ko na rin. Lagyan muna natin yan dyan. Yan guys, yung mga aray ko. Yan yung talong namin. Yan oh. Ito oh, laki ng bunga. Tapos ayan. Uy, ang lalaki na pala nito. My goodness naman. Aray ko. Yun, daming bunga. Hmm, di ba? Kukunin ko na to. Kasi umano na siya sa ano, lupa. Nakamaanuhan pa ng uod. Okay guys, harvest natin na yan. Diyan ka lang. Ano ba to? Ang hirap mag-ano ng stand. Diyan ka. Wow, ang laki. Trim natin sa baba. Wow. Ito may isa pa. Umano na siya sa ano eh. Umano na sa lupa. Kaya tanggalin na natin. Ayan, oh. Ayan guys. Iwanan muna natin yung isa kasi lalaki pa yun. Hindi naman siya sumadsad sa lupa eh. Diba? Okay. Okay. Yan guys, may ano pa. Meron pang kamatis. May bunga na yung kamatis. Ayan. Ang daming kamatis nakatago oh. Ang bunga. Mm.
Saan pa? Ayan o. Nagtatago, malaki na to. Tatlo. Eto pa. Eto pa. Hmm. Hmm. <coughs> Doon sa dulo. Ang daming kamatis. Ito maliliit pa. <clears throat> Dalawa lang. <clears throat> Alright. Ito na na-harvest ko. Ito naman yung mga talbos namin ng kamote. Ayan. Diyan ako kumukuha pag nag-ano kami ng kamote. Pag nagprito kami, kuha ako dyan. Ayan, meron din talong dito. Ayan o. Kaya lang maliit pa. Yung talong dyan. Ayan. Apat na puno. Tatlo. So guys, okay na ito. Nakapitong talong ako. Wow. Uy, ah, dami ah. Dami nakuha ko. Yan. Mister ko naghugas ng car. Ang dami nakuha kong talong. Ayan guys, ang dami ko nakuha na talong.
Alimango, tilapia, hipon. Ma'am, tilapia po, hipon, alimango.
Meron pa po.
Tilapia, hipon.
Ayan. Okay guys. Pasok na tayo. Kasi nakakuha na tayo ng dami nakuha kong talong. Dali.
Ah, maganda sana, lumaki-laki yan, oh. Lumaki-laki lang sana yung talong na yan. Ako, mahigit na isang kilo yan. Kaya lang, nagpabakod kasi kami. Nagpabakod kami kaya ngayon guys, kaya ano, ma, ano sa labas, makalat. Tsaka nadidisturbo sila sa ano, pag, paghukay nila. Kaya mabuti pang harvestin ko na. Medyo bata-bata pa sila pero okay lang. Alright. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you for watching. Bye!